Yan ang Batag mga ka-vlogger so. Batag, Northern Samar. Dinaanan namin kaninang umaga. May talulos kami mga ka-vlogger sa silig. Kung sa lumpang kami sa silig, mahirapan kami panakbo kay Kargado. Kahit talulos na sa silig, pero pangatlong araw na namin ngayon. Simula noong pag-alis namin doon. Kami natin, ano, Kapitan Pagtimon, Timonil ni Kapitan. Malapit na kami mga ka-vlogger sa ano, sa Panaogan. Panaogan, Catanduanes. 52. Mabilis ang takbo namin, no. 10.2, 10.1, 10.2, 10.3, 10.4, 10.5. Yan ang speed namin. Bilis-bilis ang takbo kay pabor-pabor kami sa silig. Bali, pangatlong araw na namin ngayon na pananakbo. Pangatlong araw. Tapos dalawang gabi. Dinaanan na namin kanina yung ano, Batag Samar kaninang umaga. Linampasan na namin. Bale, ito rumbo namin ngayon na 300, ang bearing 319. Ayan ang bearing, oh, 319. Ano na yan? Panaogan, Catanduanes. Dadaan kami dyan. Alas 3:56 ang hapon, darating kami doon. Kukuha kami ng yelo, bibili kami ng yelo, 30 bloke, pang re-ice sa aming isda. Mamaya hapon, nasa ano na kami mga ka-vlogger, Panaogan. Bili muna kami ng yelo dyan bago kami didiretso doon sa Mercedes. At wala na kami pang re-ice. Ubos na rin yung hiniram namin na yelo doon sa dalawang bangka, yung magkakumpanya, yung Acer. I-re-ice namin kahapon. Nagre-ice namin yan. Puno ito, puno yan, puno din yon. Ang laman na yon, mga tuna, barilis.
Tapos yung mga maliliit na lagayan, yung mga lagayan namin yan sa series. Yan yung mga kinakarga namin ng isda dyan sa service. Puno din yan. Yan, bali ano yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam mga vlogger sa nalagyan na fiber ng mga service. Nasa 1.5 kilos din yan. Lahat yung nasa ano. Tapos yung malaking bodega, puno yan. Mahigit 6 na tonelada ang laman na yan. Tapos yung sa unahan, puno din yun. Yung pinakaunahan na bodega. Yung sa gitna, bakante yan. Gawa na yan ang istaka namin ng yelo, na pangyelo sa mga isda. Yan sa gitna. Bali tatlo lang kasi ang bodega nito na malalaki. Yung sa unahan, ang laman na yun ay mahigit 4. Tapos yung bodega namin yan sa loob na tubigan, nalagyan pa namin yung isang butas. Nasa 700 kilos ang laman na yon, yung isang butas na tubigan dyan sa loob yung bodega. Nalagyan pa namin yon. Ang total ng kwintada ng aming kasama, bininta na yung isda. Yung maliliit pala ang umabot ng 15,000 mahigit. 15,000 mahigit ang isda namin. Yung sa service, yung huli ng service ay 13,000 mahigit. Tapos yung sa mother boat, kulang 2,000. Kasama na itong aming malalaki, aabot siguro ng 17 ang aming huli. 17 tonelada. Sa wakas, ngayon lang kami nakahuli ng ganyang kadami. Talagang pinagbigyan kami ng Panginoon na makajackpot kami at sa sobrang layo ng aming tinakbo at nalugi pati kami nung nakaraan at napakamura ng isda. Pinagbigyan din kami ngayon sa awa ng ating Panginoon na lahat ng aming paghihirap. Ilang araw namin sinalumpang galing Quezon Province papunta dito sa laot ng Surigao. Isang linggo kami nagtiis. Nanumpang kami sa silig, alon. Tapos pagdating namin doon ng kain ay maliliit. Yung unang laot namin ay 9 na tonelada naming huli pero nalugi kami. At mga pirit, tulinganin, maliliit. Taga 4 na piraso, 5 kilo. Kaya 4 na piraso, 1 kilo. 4, may 5, maliliit masyado. Kaya nalugi kami sa 9 na tonelada. Nagbinta lang ng 700,000. Ang konsumo ni Kapitan ay umabot ng 600,000. At ang aming dala na krudo, mahigit 5,000 liters ang krudo namin na dala. At malayo nga, nasa 700 miles ang aming pinanggalingan. Galing sa Quezon Province papunta sa laot ng Surigao. Yung pinanggalingan namin 0 129.
Ngayon makabawi talaga kami at mahal-mahal din ang isda sa parting Bicol. Sa Mercedes ang aming bagsak at mura-mura daw dito sa Legazpi. Medyo mababa sa Legazpi, kaya doon kami didiretso sa Mercedes. Abang-abang lang kayo mga ka-vlogger sa pagbaba namin doon. Tapos ang ating income, iba-vlog ko mga ka-vloggers kung magkano ang kikitain ko sa aking huli. At hindi lang natin first time din nakahuli ng ganyang kadami sa ating sariling huli. At nung mga nakaraan dayo din namin dito, nakahuli ako ng mahigit pa doon sa huli ko ngayon. Minsan nakahuli ako ng mahigit isang tonelada. Nakahuli ako 1-1. Minsan naabot pa ng mahigit. Pero depende lang sa presyo ng isda. Kaya depende rin sa kinikita. Yan ang Batag mga ka-vlogger. So, Batag, Northern Samar. Dinaanan namin kaninang umaga. Pang-usok na yung tambutso ng bitin. Isa lang mga ka-vlogger sa naga na makina. At yung Cummins, na dali na naman yung starter. Hindi na naman na start yung Cummins. Sira. Sira naman yung starter. Kain sila oh. Dayok.
Ano pare?
Oh, kumain ako.
Ha?
Dayok, dayok. Kinain ng ano? Kinain ng
Wala na yun, kami tuwa.
isda yan.
Sawa na kami sa sariwang isda. Dito naman kami sa dayok.
Ginawang ano yan, ginawang bagoong. Dinayok. Kinain ng dayok na, kinain ng dayok.
Ito ka ng ano, ito ka ng tulingan.
<laughs> Ito na tuloy nga.
Tulingan saka yellowfin.
Sarap yan sa usawan ng prito. Oo.
Oh? Oh.
Ah. <laughs> Murag dili parat ba? <laughs> Dili parat? Dili. Kaya dayok na yan.
Hindi.
Ay, hindi. Okay pare Martin, maalat yun.
Oh, lasing na.
Sing na.
Ayun. Ganun ang pagdadayok mga ka-vlogger, so. Ganyan ang pagdadayok. Ayan oh, bituka ng ano yan. Bituka ng isda. Tinanggal, tapos lilinisan. Tapos asinan yan. Ano mo na yan, pipigaan ng ano. Pipigaan mo yan pa rin ng suka.
Oo, suka.
Yan, dadayok si Parin Jimboy.
Para malinis siya maigi.
Oh, kailangan malinis maigi yan.
Suka ng suka. Oo.
Tungol, baga, tinae ng ano, isda, atay.
Okay.
Di ba marami yan, yung niluha nyo?
Oo, ando na.
Yan na lang natira.
Hindi, nakakuha ko na. Tapos na yung...
Ay, na ano mo na lang, nalinisan mo na, di ba?
Oo, na... Wala pati siya. Malaki na sa galon. Tayo na. Nataga-taga ko siya para tumim yung kwan. Suka.
Para mabilis pati maano.
Oo. Mabilis siya madurog.
Matrabaho yan ng ka-vloggers, mga proseso. Ang paglilinis, tapos pipiga-pigaan pa yan. Patuluin pa yung ano, katas na yan bago ilalagay sa ano, sa buti. Tapos mga isang linggo, pwede na i-ulam or ano, sausawan. Sarap yan, i-ulam, sausawan ng ano, prito, kaya torta na talong.
Oo. Balinghoy. Balinghoy, sarap balinghoy sa sawan.
Oh, saging, balanghoy, kaya sausawan ng ano, mga prinito.
Okay.
Yan ay tungol, tungol yan, malapad.
Ganyan pala paggawa ng ano, dayok.
Oo, ganyan pala.
Yan.
Rupa.
Ito, tropa, ito.
Ganyan.
Oo.
Para makuha siya, mabilis ma-team ng kwan.
Para bilis na malusaw.
Oo.
Maganda eh, panguya muna kay Buhanan.
<laughs> Sabit.
Pwede na kayo buwanan kayo walang ipin.
Sabit-sabit sa isang ipin.
Kung dapat hindi mo na pinutol-putol para pwede yun ano, buwanan kayo wala nang ipin.
<laughs> Panguya kay Buhanan.
Kaya wag mo na hatiin ba?
Panguya kay Buhanan.
Para mapupulupot dito sa isang ipin niya.
<laughs> Grabe kabilis ang takbo natin, oh. Bilis. Jis. Jis and speed.
May talulos kami mga ka-vlogger sa silig. Kung sa lumpang kami sa silig, mahirapan kami panakbo kay kargado. Kahit talulos na sa silig, pero pangatlong araw na namin ngayon. Tatlong araw tapos dalawang gabi na. Siguro bago kami makarating ng Mercedes, mga 4 na araw, 3 gabi. Ganyan, bago kami makarating ng Mercedes. Tapos pagtapos namin binta ng isda sa Mercedes, uwi muna kami sa Dinahican. At doon naman kami mag-starting. Maghulog muna kami ng sarili namin payaw. Hindi muna kami babalik dito sa Surigao.
Yan ang paborito mga sa mga taga-bundok.
Kahit taga-dagat.
Ayaw.
<laughs>
Kahit taga-dagat.
Tayo, ano lang naman tayo kasi ano lang ay sawa na tayo sa sariwa.
Oo.
Pero yung taga-bundok talaga, yung paborito na yan. Ah, lalo na pag may saging, kamuting kahoy, kamuting baging, ah!
Oo. Sagna.
May piga, may piga, may sili.
Pagkasarap.
May piga siya, tapos may sili.
Sili, kalamansi. Ang bilis lang namin dito mga ka-vloggers, nakadalawang laot. Sa loob ng isang buwan, nakadalawang laot kami kagad dito sa Surigao. Simula noong galing kami Dinahican. Kung na kakarga kami kagad ng yelo sa Placer, baka hindi pa kami inabutan ng isang buwan sa dalawang laot. Medyo natagal-tagalan pa nga kami sa Placer, sa Surigao. At tagal dumating yung aming order na yelo. Halos isang linggo kami doon mahigit. Mabilis lang ang laot dito gawa na kain ng isda. Hindi kami inabutan ng matagal. Pinakaano na namin yung 10 araw, pinakamatagal na yan. Ngayon nga ay ano lang kami, 8 araw lang. 8 araw lang kami sa laot. Kung hindi kami na marilis, siguro mga 4 lang na araw kami sa laot. Na marilis kasi kami. Medyo matumal pang kain ng barilis, kaya tumakbo kami doon sa 129. Tinira na namin yung maliliit. 3 araw lang, nakapuno kami kagad. Yan. Sasalain pa yan para makatulong talaga yung dugo.
Yun. Nandito na tayo mga ka-vloggers ngayon sa ano, Catanduanes. Dadaan kami dito sa Panaogan. Bibili kami ng yelo. 30 bloke. Pang reyes dito sa aming isda. Ngayon lang tayo dito mga kaduong sa Panaogan. May bilihan ito dito ng yelo. Ah, dito siguro. Dito o doon. Di pa kasi tayo dito nakarating. Nadadaanan lang namin itong Catanduanes. Pero hindi pa kami dito napasok sa ano, lugar na to ng ano, Panaogan. Ah, diyan pala ang ano, Panaogan.
Panaogan Pier.
Panaogan. Ay, nang baga ni Cardo?
Cardo Dalisay.
Oo. Angkla daw, angkla.
Yan po kami yung Cardo Dalisay. Nandito po si Cardo. Punta namin.
Nandito si Cardo Dalisay.
Punta namin dito, si Cardo Dalisay.
Sama namin si Karabs.
Ako yung ano nila ngayon, import.
<laughs>
Yan. Kaya shout out dyan sa mga taga Dinahican. Karami namin huli ngayon. Kaya kung gusto nyo ng buyang marami laman, mag-chat lang kayo sa amin.
Chat bagang. Maliit lang pala ito na ano, barangay lang yata itong Panaogan. O ang Panaogan ng bayan. Ano lang ito, barangay. Tali na lang sa ano, bungkog at wala man silig.
Ay, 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 buya na yan.
Wala man silig. Ay, nangangarga din pala ito ng yelo.
Ayo, ay, ano?
Ricardo.
Ay, kado.
Wow, tay.
Bae na kasi.
Wow, ano.
Abutin mo na yung check. Malayo pa. Paano ka?
Malinaw pa ito. Kay babaw naman pala oh, mga bato.
Kala ko pala, ba't tinalian pala yung patuiyan?
Lalim.
Wala, sa bato lang pala nakatali yan.
Ba't ito lang pala nakatali?
Ako nilis. Ano bato na gitali pala ilalim mo.
Ano naman bato oh. Ay, nakabaon, may guma.
Hindi maangat-angat. Ang bagyo.
Yelo man lang ako.
Baka naman bumalandra tayo dyan sa maliit na bangka oh.
Siya lang. Wala. Sila.
Chick, kuha mo yung antipara doon, Chick.
Gaganda ng bahay dito sa ano ah, Panaogan.
Cardo dali sa'yo.
Ito wag ang Panaogan?
Oh, yan.
Ito? Ang bayan nito, anong nito?
Catanduanes yata ito. Catanduanes ito man yung sakop na ito.
Tanduanes. Bayan ito o barangay maliit man?
Barangay.
Ha? Barangay lang.
Ano ba?
Panaogan.
Ano? Ipit?
Luglog naman bangka natin. Luglog. Tanggal ang karga ito. Hayop. Pre.
Ganito na lang pala mga ka-vloggers ang lutang ng Irish Jeep pag kumarga ng ano, ng 17 tonelada. Parang sobra pa ito sa ano, full starting yung kargada namin palaot. Kasi hindi na makita yung ano, yung water line. Oh. Oh, lapat na lapat na talaga oh. Bao na bao na. Hindi pala kaya nito ang 20. Ay kaya no?
Kaya.
Oo, tatlong tonelada na lang ay.
Kaya, pero wala na lalagyan ng isda.
Oo, kaso wala na malagyan.
Wala na malagyan.
Pag na-repair ito, kaya nito ang mga 25. 25, 30.
Yan ang maganda oh.
Kaya tayo natin, oh.
Ano? Check, kasi check. Wala pa nga.
Nahilo.
Oh, lubog ang yate.